Dapat yung umiikot na vlog.
Umiikot. Pag na yun.
Huwag na yan.
Mas
Kasi may makikita lalo yung kalat mo.
Ah, okay. <laughs> Oh, ayan na, bigay na ng regalo.
Pag pinaikot mo pa.
Ayan na si The Campbell, ang aking kapatid.
Anong size ng paa ni ano, ang size ng paa mo, BJ?
Size.
Regalo! Pingi akong regalo.
Size 10.
Ayan, kapatid ko mamigay ng
Ha?
Size 10.
regalo.
10? Try mo nga to, BJ, kung kasya sa'yo.
Ayan na, si Tita Nini.
41.
Tita Nini, namimigay ng gift.
Maliit? Ang laki naman ng paa mo.
Ayan, kasya ba?
Maliit?
Parang hindi naman kasya.
Ay! Lagpas.
Sa mama na lang.
<laughs> Lagpas.
Sa mama ang regalo.
Lagpas? Mayroon ang pinakamalaki ko eh.
Oh, ayan na.
Maparehas ba sila ni ano, ni Kuya ano?
Oo.
Size 40 din to eh. Mas malaki yan. Mas maano to.
Oh, magano na kayo dyan.
Maliit. Pero mas malaki na yung kay ay.
Mas mali.
Excuse me for a while, video. May order si Pototoy ko.
Pa?
Ang size. Eto, para kasya sa ito.
Yan.
<clears throat>
Ha?
Well, ito kay Bito. Ayan.
Hindi naman nakatapat sa'yo ang ano, ang camera. Ayan, oh.
Lahat yan kay B. Oh.
Sa akin lahat yan.
Ayan, oh.
Oh. Ito kay ano, kay BJ.
Oh, thank you.
Jacket ka, oh, may ito lang sa'yo to. Meron kang pabango, meron kang pang ano sa mukha mo. Charcoal, pabango, tsaka polo, tsaka jacket.
Wow, daming regalo.
Ay. Tapos, 2,000 pesos GCash. Yeah!
Ay!
<laughs> Pahabol.
Ah.
Yes.
Di pa nasend yung number.
<laughs>
<laughs> Si send na ang number, send na ang number yan.
Hindi, ika-cash ko na lang, be, para hindi ka na mag-cash in.
Cash na.
Ah, wow.
Oo, may iba, may kaltas na yan eh.
Oo.
Ah, ate, parang sa'yo to, te, nabasag. Ayun, oh.
Ayan, nabasag.
Nabasag.
Ipungal yan na sa akin pala ito.
Ito, La Union.
Ay, I love it.
From La Union.
Ito pala kayong La Union.
I love it.
Oo. Ayan nga, ate, parang maalog-alog kasi.
I love it.
Ano, mo.
Oh, wala ka kasing baso dito eh.
Ako na magbubukas.
Ay, ikaw, <laughs> sa'yo kanya pala to.
Aba, regalo ko to eh.
<laughs>
<laughs> Regalo ko to, bakit ikaw magbubukas?
<laughs>
Oy, hindi basag.
Ay, basta.
Saktong-sakto. Wala akong mga baso. Oh.
Ay, ito sa'yo. Oh, ilagay mo dyan.
Sakto.
Ito kay Aaron to.
Oh.
Eh, sa'yo naman yata ang basag. May umaalog kasi.
Ay, may nabasag nga.
Oy, may
Isa.
Meron?
electric fan.
Isa. Isang basag. Ito na sa ilalim. Oh, ito. Basag.
Ah, naano yata dun sa ano.
Okay.
<laughs> Sa'yo lang
Meron akong 5 baso.
Anim dapat yan.
Yan.
Yes.
That's from IKEA.
Yay. Ah, talaga?
Wow, IKEA.
Yes.
IKEA ito. Wow. Oh, Aaron. Ah, ay, Amber.
Ah.
Basagin niyo ulit to, ha?
Oy, hindi ako nagbabasa.
Oh. Ah, saan kay Amber? Ito na.
Also,
Kay Amber, hindi ko alam, parang maliit to.
Yee, thank you. Ah, pag maliit, alam na kay Mami.
Halika dito, ate.
Kaya, pantulog siya, Bear.
Come here. Lapit kay tita.
Hindi ko na ano, hindi ko na nabalot, Bear.
Lapit kay tita.
Pasensya na. Kasi
Ayan.
Thank you.
nagkulang yung ano.
Ah, tingin sa camera. Yan, tingin sa camera.
Tignan ko mamaya.
Yay!
Bear, gusto mo ng ano?
Ayan, ayun pa, meron pa.
Pang-horror.
Ay.
Pang-horror tong damit ah.
Ate, meron pa.
Ano yan? Uy, Celine. Wala lang.
Ay.
Hindi, binigyan ko na yan ng tsinelas eh.
Oh, may tsinelas.
Ay, oo nga pala.
Ah, may tsinelas ka na pala.
Ay, meron na ako niyan, tita.
Ito kay sister,
Yes.
Wow.
baka gusto mo to.
Ay, syempre, gusto ko yan.
Black.
Ay! Oh, may ano, di ba?
Black.
Maliit pa mo eh.
Maliit pa mo.
Ayun, yun, no?
36.
Meron akong tsinela.
Ay, babe, pili ka ng bag mo dito.
Thank you.
Kasi yung ano to.
Thank you.
Sino?
Thank you.
Sino?
Pili ka ng isang bag mo dito.
Ito yung mga bag kanya.
Wow! Ayan! Yan yung mga bag na yan. Oo, naalala ko yan.
<laughs> Yung binlag ko. <laughs>
Oo.
Sino ba? Sino?
Maganda kaya yan. Oo.
Yung nabili ko na binlag ko. Alam mo, million views na yon. Ang daming basher.
Oo. Bakit naman mabasher?
Ah.
Ayaw ko, ang daming
Dahil,
Ah, yung ano.
basher.
Ah, sige, akin to.
ah, maganda kaya ito pang ano?
Pamalengke.
Pamaleng. Ano masama dito? Ang ganda kaya nito.
Bigay mo nga kay Kaya yung isa eh. Kay Juliana, bigyan ko si Juliana.
Sa Juliana sa kasi Pango. Ay, ano mo to? Wala ka bang regalo kay Pango at Juliana?
Ha? Wala.
O, ito!
Ay, si Juliana, hindi si Juliana, nag-check out siya sa ano ko, TikTok ko.
Ito?
Nag-check out siya, pina-check out ko siya sa TikTok ko, ako nagbayad.
Ito, ipamigay mo to sa ano. Hindi, akin na lang ito.
Ay, naku, ang dami mo na.
Ang dami-dami mong bag eh.
<laughs> Ah, hindi, pamigay mo to.
Eto.
Ikaw, sa'yo na yan kasi ikaw magbigay.
Ah, bibigay ko natin kay Juliana.
Ay, ito din oh.
Naririnig tayo sa vlog.
I-cut mo na lang.
<laughs>
Ah, kakat ko na lang yun, yung mga sinabi ko. Ay! O, ikat mo yun, ha? Yung mga sinabi ko, ha? Ah, walang cut.
Wala, walang cut to. <laughs>
Okay na, ako naman. Kaya lang, wala naman yung mga bata. Siyempre, yung regalo ko, pang ano lang naman yun. Pang, ay, ayan to, regalo sa'yo ni Ate Amber.
Ito kay Aaron, but you will get later. Oo nga eh, hindi na binalot din. No?
Ah, oo.
Kitang-kita, dapat kagabi pa ito binigay. <laughs>
Oo.
Dapat inunan mo na yan eh.
O, itabi mo na to. Huwag mo na muna buksan kay Iskat yan.
Oh, ay, ito lagi ko dito.
Oo, tapos, ay kay Sandy. Para kay Sandy. Ah, tabi mo yan.
Thank you.
Huwag ibabagsak. Babasagin din yan. Ito ay, kanino ba ito?
Ang pangalan.
Kay Bleselda.
Uy, buksan ko na.
Sige, buksan mo. Dali, ipakita mo sa camera mo. Pakita mo sa'yo.
Buksan ko na.
Ayan.
Uy, may panty! <laughs> May panty si Mayora!
<laughs> Buksan mo. Ah.
Hindi naman ako nagpapanty! <laughs>
<laughs> Buksan mo. Tingnan mo ang pante.
Ay, salamat.
Ah.
Makakapanty na rin, oy! <laughs>
<laughs> Ah, pante yan.
Makakapanty na rin!
Tatlong pante yan.
Hindi talaga ako nagpapanty eh.
Oh.
Pero this time, makakapagpanty na ako.
<laughs>
<laughs> High-waisted pa na, panggurang!
Ay, rice.
<laughs>
<laughs> Dito.
High-waisted! Ah, high-waisted na panggurang.
Oh. Oh. Tatlo yan na pante.
Ah, may panty na si Mayora.
Oh.
Nakapanty, naka-pink-pink. Oh, but, oh, colorful pa dong. Colorful.
Oh.
Ay, syempre may PC tayo, personal collection.
Ah. Ah, pabango.
And meron tayong pabango.
Pabango yan.
Uy, ang bango. Ano to? Pang ano, pang parang Victoria's Secret to ah.
Pang ano yan? Ano yan? Pang yayamanin yan na pabango. Pag pinabango mo yan, yayamanin yan.
Ay, ang bango! Ay, mukha na akong mayaman.
Oh, di ba?
Ay, mukha na akong mayaman.
Ah, ang ganda yan. Tapos ito pa. Di ba? Parang meron ka pa dito eh. O, kay Alfie. Kay Alfie. Galing sa ama tita yan. Ito kay Nettie.
Ay, Nettie. Wala kasi yung mga Junakis ko.
O, kay Alfie ulit. Ay, ako magbibigay kay Alfie.
Oo nga. Ay,
Asan si Alfie?
Magbibigay kay Alfie.
Tawagin mo ah.
Alfie!
Alfie, come here.
Dito pala si Alfie. <laughs>
Kay Alfie. Alfie!
Eh, tinawag.
Come here, Alfie!
You open your gift.
Kay Nettie. Come here. I have gift for you.
May jacket, iba, iskapa mo na.
Do you? Do you?
Ah, for you.
<laughs> Open it now.
And for you.
<laughs> Pangpapasok dyan.
Yes, open sit down here and open it.
I also have a gift naman. Oh, magano natin.
I open it if you want. Yeah,
Pwede naman
Sit down, sit down.
open it.
i-ganon mo.
Sit down.
Oh, ganun mo.
Open, sit down. Oh, yung glass ni tita. Open.
Oh, kay tita muna.
Ayan na. Ayan.
Marsh and Mallows.
Ala!
Ah!
Dapat dito ka sa ano, pakita mo kay tita. Dito ka sa Ate Amber.
I have ano for the cats and then for
For ano, for the cat. For the cat.
Ah.
Alfie.
Wow.
I think the cats will open this.
Yeah.
Mm.
<laughs> Let them open it.
Doon na. Open mo na yung sa'yo, dali.
Okay, open. Open.
Yung kay Ate Amber muna. From Ate Amber. Pakita mo kay Ate Amber.
You can bring that to school, I think.
Yay! From Ate Amber. What is that?
Uno.
<laughs> You can bring that to school.
Yay! You like that?
Uno! Yeah.
<laughs> Oh, there's more.
Uy, there's more. Oh, wait, there's more.
Oh, there's more.
Yeah.
Wow. Wow!
Ah!
<laughs> Socks!
What's that? That's, oh, walang makaka ano agaw sa'yo nito kasi pagka pare-pareha sila ng socks.
Wow. Mm. Ah, nag-aagawan.
Nagkakandalituhan kung kanino.
Nagkakalituan sila.
Ayun, blue, sa'yo-sa'yo yan.
Ah, dito na nakating, oh.
Walang kukuha.
Ah, yung bigay naman ni Tita.
Kukuha.
Open not, open, open for, from Tita.
Open, open daw from tita. Okay.
Okay.
<laughs>
Ah, I know, you're still my pototoy. But, of course, you'll be a man. That's why you need to be boys.
Wow! You smells good. Oh my God, the girls can go only.
Ah, smell it.
<laughs>
Smell it. That's for men. When you go, ah, no, no, no.
Oh,
When you go to school, you spray, and you have to be, ano, small
yeah, my perfume.
Instant jowa.
man. Ah, stand, ayan, man.
It's small man.
Small man, man.
<laughs> Wala, yung English niya. Pala ko, nawetot, nawetot na.
Ah, ah.
No, not like that.
Smell good?
You smell it from here.
Ah.
You here. Yan. Yan, that's how you first spray the perfume.
Smell good? Smell. Smell it. Oh, nice smell.
Wow! Smells goodies.
Oh, girls can come to you.
Yeah.
Yeah.
<laughs>
<laughs>